Well, unang-una, wala na sa kamay ng Marcos administration yan. Dahil kung natatandaan nyo, noong twenty nineteen, eh, inalis ng gobyernong Duterte ang Pilipinas sa I C C. So, hindi na makakapag-intervene ang uh, gobyerno ng Pilipinas uh, dahil hindi na siya bahagi ng I C C.
Mhm.
So, I don't think uh, may patutunguhan yung pakikipag-usap na yan.
Mm.
Uh, tingin ko, mag-focus na lang sila doon sa gagawin nilang depensa sa kanilang kliyente. Uh, paghandaan nila yung uh, napakalakas na kaso na inihain ng mga biktima ng E J K.
Mm. Oo. Uh, Ginoong Casiño, sa, ba, bakit ho yun ang kanilang, sa dami ng mga binawi nila na apila, may bago, may kipag-negotiate, parang ang term pa ang ginamit talagang uh, begging, no, sa ating administrasyon. Bakit ho yun ang kanilang naisip uh, para makabalik yung dating Pangulo?
Palagay ko, dahil kung lalaban sila ng patas sa I C C at mukhang uh, ang I C C naman eh, hindi katulad ng mga korte dito sa Pilipinas na naiimpluwensyahan at nababayaran, uh, palagay ko tingin nila may, may tulog sila eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya magta-try sila na kahit papano, siguro habang nagpapatuloy yung trial, eh papayagan na umuwi dito ang Pangulong Duterte.
Mm-mm.
But I don't think the I C C will agree kasi kaya nga nila kinuha yung kaso na yan dahil hindi napapanagot ang Duterte dito sa Pilipinas.
Oo. Mm-mm.
Tapos ibabalik nila sa Pilipinas, eh di lalong hindi nila mapapanagot.
Mm-mm. Uh, may mm-mm.
So I think it, it is a, a desperate move sa bahagi ng kampo ni uh, Pangulong Duterte na umabot sa ganyan.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, pwede ho bang maging uh, uh, puntos ng kabila na kasi mahina na siya, at least kung siya po ay pumanaw, eh dito ho sa kanyang bayan?
Um, alam mo, mas maganda ang kulungan sa I C C kumpara dito sa Pilipinas eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, hindi ko makita yung puntong yan.
Mm-mm.
Uh, unless ang gusto nila ibalik dito si Duterte para siya ay mag-hospital arrest or house arrest, eh that defeats the purpose kung bakit siya kinuha ng I C C.
Mm-mm.
Uh, pero eh, eh kung usapin ng sakit ang problema at matanda na, eh doon nga sa hospital ng I, uh, sa I C C may sariling uh, clinic na parang hospital doon eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At uh, maayos ang kalagayan niya doon.
Mm-mm. Mm-mm.